Magandang araw mga kaibigan. Ito ang latest update kay Ka Eric. Uh, kaninang umaga nagpaalam na siya na aalis siya ng bansa kasi i-isyuhan siya. Ayaw niyang mag-attend ng TRICOM meeting ngayon at sigurado bibigyan siya ng warrant of arrest nitong TRICOM. So ngayon, <coughs> mayroon siyang live update. Nasa ibang bansa na siya. So ibig sabihin, ligtas na siya sa kamay ng TRICOM. Kalabas na eh. So kung nasaan siya ngayon, saan siya papunta, ito, uh, pakinggan natin siya. Live uh, update niya ito.
Ayan, live po ngayon si Ka Eric. Nandito po tayo sa isang transit airport uh, kung saan uh, ako po ay uh, mayroong uh, mga forty-five minutes before boarding. Papunta po tayo sa isang malayong lugar, mga kababayan. Uh, bagamat ako po ay nalulungkot, subalit kailangan kong gawin. Sa aking pamilya, sa aking mga kababayan, uh, nakakalungkot po itong paglalakbay ni Ka Eric uh, sapagkat ngayon po ay uh, kinakaharap natin ang isang uh, napaka-importanteng sangandaan o crossroad sa ating bansa uh, tungkol po sa sitwasyon ng uh, malala na pagbulusok uh, ng ating bansa sa iyong uh, bulok na pamumuno at gobyerno. So, sa mga kababayan natin, live po ako ngayon. Uh, I have only around twenty-five minutes to go. Uh, nag-update lang ako sa inyo, I'm safe, but I'm sad. Uh, ligtas po ako pero nalulungkot ako sapagkat uh, ako po ay uh, lumisan sa ating bansa pansamantala na hindi ko nakausap ang pamilya ko.
Ay, malungkot.
At sa ating mga kababayan, nasa napakahalagang uh, sangandaan po tayo dahil ngayon po ay nagkakaroon ng malubhang krisis sa politika, lalo na yung pagpapadukot kay uh, Pangulong Duterte at uh, illegal na kakadetine niya ngayon sa Europe, sa Netherlands. At uh, mismo ang anak niyang si Vice President Sara Duterte nagsabi, malabo makakabalik kaagad si Pangulong Duterte sa Pilipinas. So ngayon, ang uh, ating bansa ay uh, patungo sa isang malubha at posibleng malala na krisis sa politika at maapektuhan ang ating ekonomiya at ang buong kabuhayan at kalagayan ng ating bayan.
Uh, ngayong araw yata magkakaroon na naman ng uh, Tuwadcom o Traidorcom meeting itong mga alipores ni Tambaluslos, no? Yung mga bulok at uh, mga kurakot na politiko at abusado, kagaya dyan ng mga tricom-tricom nila, upang busalan at uh, tanggalan po ng karapatan ang ating mga mamamayan na makapag, uh, makapagpaambag, makapakinig at mapapadaloy ang katotohanan mula sa mga independent social media-based political commentators, kagaya po ni Ka Eric. So ngayon, uh, we expect na bago po matapos ang araw na ito, dyan sa atin, Friday, uh, maya-maya, maglalabas sila ng arrest order uh, by way of citing us in contempt. No? Uh, dahil hindi kami daw sumisipot sa kanilang mga pinapatawag na abusado, mapanupil at uh, bingatibo na uri ng uh, paggamit at pag-weaponize sa Kongreso by abusing their uh, contempt powers in order to perpetrate ang tinatawag na climate of fear at ang suppression of free speech and freedom of expression. So sa mga nagpapaka-message ngayon, maraming salamat sa inyong uh, prayers, sa inyong message of support. Uh, na-appreciate ko po, bagamat mabigat ang kalooban ni Ka Eric, at bagamat ako po ay uh, nakakaranas ngayon ng panibagong kalungkutan na hindi ko ubos maisip na mga mangyayari po sa pamilya ko at sa ating bayan din na mawawalay ako sa inyo, no? Uh, I'm preparing now to board. Hindi ko muna sasabihin po kung ano ang airline at saan ako papunta. Uh, power tripper kasi ang mga umiiral ngayon sa poder at gobyerno ni Marcos. Yes. Uh, hindi po kami nagkausap nila Ma'am Lorraine Badoy at nila Attorney Trixie. I do not know about their plans. But on my part, uh, ngayon ko po isisiwalat sa inyo. Umalis talaga ako kasi ang plano sa akin, I have been informed by reliable sources sa loob po ng ating contact sa Kongreso na kapag nakuha ako by way of arrest order ng Kongreso nila Tambaluslos, hindi po ako ididiretso doon sa House of Representatives.
Mm.
Kung hindi ididiretso ako sa Quezon City Jail o isang city jail, at ang target sa akin po ay assassination, pagpatay talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nag-decide na ako na mag-sidestep. No? Ay, ang source ko po is very reliable. Uh, ang plano po kay Ka Eric ay uh, talagang assassination, pagpapaslang. At palalabasin lang na aksidenteng nangyari dahil nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng uh, city jail. Ang pinakamalapit po na city jail na dadalhan sa akin ay Quezon City Jail. At uh, doon po magaganap ang assassination. Kilala ko rin po ang nagpapautos kasi ang kumausap sa akin ay isang uh, former uh, Lieutenant Colonel sa P N P.
Uh, malapit sa akin at ngayon ay nakakahalubilo niya itong kongresista na uh, utak pulbura. Yun na lang siguro ang tawag natin sa kanya, na utak pulbura na kongresista. At sinabihan ako, sabi niya, "Sir, uh, hindi na to biro, mag-sidestep ka na. Kasi hindi ka lang ikukulong. Uh, malamang ma-assassinate ka sa loob ng uh, kulungan. Either ikaw ay palalabasin na binangungot, pero ikaw ay uh, sinakal ng unan at upang hindi makahinga, o ikaw ay sasaksakin sa loob ng kulungan." Kilala niyo po itong congressman na utak pulbura, hindi ko muna pangalanan ng kanyang name, no? Pag nasa lugar na ano na ako, secured na ang ating location, siya po ang isa sa nagpautos na i-operate si Ka Eric. Of course, uh, kagustuhan din yan po nila Romualdez, nila Marcos, na ang mga matatalas na kritiko ay kanilang tanggalin sa landscape of uh, public uh, commentary and uh, sa pagdevelop ng namumuo na malawak at malakas na kilusang protesta ng mga mamamayan. Kaya kung mapapansin niyo po, pulang-pulang mata ko, ay hindi lamang po sa naluluha ako kaninang madaling araw, kundi wala pa akong tulog, no? I've been away for uh, almost uh, uh, sixteen hours, no, na hindi ako nakakatulog pa dahil uh, nagmamatyag tayo ng paligid natin, no? Uh, sabi ko nga, hindi naman ako aalis, pwede naman ako dyan mag-semi-underground. Uh, pero dahil nga sa limitasyon ng support system sa Pilipinas, uh, pwede pa akong uh, maipatumba doon sa mga kriminal na mga elemento. At pwede din po ang N P A ay lumakas ang loob para isagawa.
So, yun po ang malungkot na kalagayan ni Ka Eric. Kaya kailangan backupan natin siya ng panalangin. Good luck, Ka Eric, sa bagong journey sa iyong buhay. So mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo sa channel na ito, uh, namimigay tayo ng yero at pako sa tribo para ma-repair, maayos ang